Bumili nga pala ako ng avocado ng isang araw, isang kilo nga pala yung binili ko. Ayan, at nahinog na nga mga mare, kaya ang gagawin ko nga, balatan na nga natin mga mare at atin nga itong tatanggalin na nga ng balat at ating kakayudin na nga ito mga mare. Bumili na nga pala si mister ng condense at atin nga pala itong gagawing ice cream. Wrong timing nga mga mare kasi tag-ulan ngayon, malamig ang panahon. Pero wala tayong magagawa, no choice tayo. Char. At gagawin pa rin natin itong ice cream avocado. Ayan, umpisahan na natin. Binalatan ko nga pala mga mare. Kaya sobrang bilis lang itong gawin. fifty pesos nga pala ang bili ko dito sa isang kilo. Green na green pa nga ito ng isang araw. Kaya inilagay ko muna siya sa isang timba tapos tinakpan ko siya. Grabe, pagtingin ko ngayon, ang bilis agad, nahinog agad, kulay brown na agad. Para nga akong naglilihi kasi napaibig akong bumili nito. Minsan nga lang ako mga mare makakita ng ganitong avocado. Kaya napabili talaga ako. Fresh na fresh kasi siya nung binili ko kasi bagong pitas pa lang daw. At green na green talaga. Kaya talagang bumili agad ako ng isang kilo. Gusto ko pa nga gawing dalawang kilo. Kaso wala na akong pera.
May kasabihan kasi akong narinig.
Di bali na daw sa ibang bagay ka magtipid, huwag ka lang daw magtipid sa pagkain. Kasabihan ko lang yun mga mare kasi matakaw ako. Char! Basta yun na nga mga mare, binalatan na natin ito. Para nga mabilis natin matapos, ay ganito na nga lang yung ginawa ko. Hindi ko na siya kinayod ng kutsara. Mas nadadalian ako dito sa pagbabalat na ganito kasi natutuklap naman talaga yung kanyang balat at malambot siya. Ayan, tapos na agad tayo mga mare. Ayan na nga at meron na tayo ditong condense. Ayan at dinurog ko na rin ng tinidor para mabilis nating matapos. Ayan at okay na nga mga mare, buksan na natin yung ating condensed milk. Ayan at na-open na nga natin, ilagyan na nga natin itong ating avocado. Hindi ko nga pala ito ilalahat mga mare kasi sobrang tamis nito pag nilahat ko. Kaya tinantya-tantya ko lang ang paglalagay. Ayan at dinadagdag-dagdagan ko lang para natansya natin kung gaano katamis ito mga mare. Nagsandok na nga rin pala ako at titikman ko muna. Siyempre kailangan meron tayong pre-taste. Charis! At naubos ko nga mga mare yung sinandok ko. Ganon kasarap. O diba? Ayan at ililipat na nga natin dito sa lalagyanan ng ice cream para naman magkunwaring ice cream nga itong ating ginawang avocado. Pero hindi naman talaga siya ice cream. Ayan, pang-dessert lang natin, diba mga mare? Masarap yun kapag after mong kumain eh meron kang matamis, diba? Ayan lang mga mare. Salamat ulit sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating video araw-araw. Magpo-post na ulit ako ngayon. Hindi na tayo busy mga mare. Yun lang po at maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-follow at nagsishare at sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Salamat po!